Turo ko sa inyo kung paano technique para hindi tayo malate, lalo na naghabol tayo sa oras. Ganito lang gagawin po. Takbo! Bilis, takbo! Para hindi tayo malate. Ito ang technique. Oh. Takbo! Takbo lang tayo ng takbo. Minutes na lang, malilate na tayo. Kaya bilisan natin ang takbo. Shout out po pala sa mga nanonood sa ating vlog. Kakapagod tumakbo. Medyo malayo pa lalakarin natin. Dulo pa. Layo pa ng lalakarin. Tatakbo ulit tayo. 11:53, 7 minutes na lang, takbo ulit. Bilis. Para hindi tayo malate. Takbo. Takbo. Buhay Technician TV, takbo ng takbo. Malilate na tayo. Aabot kaya tayo? Sa tingin ko, abot tayo sa work. Medyo malapit na tayo. Dito na tayo sa labas. Enjoy vlogging lang po tayo. Yan. Hi po pala sa mga kaibigan natin dyan nanonood ng aking vlog. Dito na tayo sa work natin. Medyo maambon pa. Yun. Whew. 11:55 na. May 5 minutes pa tayo. Ay, salamat. Takbo. Ganda ng lugar dito eh. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh. Mga condo. Lapit na. Op, dito na lang. Dito tayo sa mall. Ayun, oh. Isa pang floor, akyatin natin. Sa third floor kasi tayo. Yun, nandito na tayo. Dito na tayo. Hanggang dito na lang. Salamat po. Thanks for watching.